Alas 12 na. Mga kwento kababalaghan.
Mga kwento kababalaghan.
Magandang hating gabi sa mga nakikinig at sa mga sumusuporta sa Alas 12 na Kwentong Kababalaghan. Ako nga pala si Aly ng Batangas at gusto ko lang ibahagi sa inyo ang aking kwentong kababalaghan. Sisimulan ko ang kwento nung sinama kami ng best friend kong si Devi at ng pinsan niyang si Peng sa bahay nila. Medyo liblib ang aming lugar at masasabi kong malalayo ang agwat ng mga kabahayan at malayo-layo rin ang aming nilakad bago kami makarating sa bahay ng best friend kong si Devi. Pagdating namin ay napansin ko agad ang likurang bahagi ng bahay nila. Kakaiba ito dahil may malaking punong pinutol at may nakatirik na tigtatlong kandila na nakahugis tatsulok. Hindi ko maipaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng mga yon. At hindi ko naman agad sinabi sa kanila kasi akala ko ay nakita rin nila ito at wala lang ibig sabihin yon. Lalo pat malapit na rin ang undas noon. Pumasok na kami sa loob ng bahay at sabay naman ang pagbati namin sa mama ni Devi dahil nasa sofa lamang ito at nanunood ng TV. Nawala na rin sa isip ko na sabihin pa sa kanila yung nakita ko dahil puro kalokohan ang pinagkukwento sa amin ni Peng at tawa ng tawa ito.
Mula sa bintana ni na Devi ay tanaw na tanaw ko doon ang nakatirik na mga kandila sa ibabaw ng pinutol na puno. At habang nagkukwentuhan kaming tatlo, ay biglang tumayo si Devi dahil kukuha lang daw siya ng chichirya para habang nagkukwentuhan daw kami ay may pinapapak. Maya-maya ay napabaling yung paningin ko sa likod bahay kung saan naroon ang mga nakatirik na kandila dahil tila ba parang lumalakas ang mga apoy nito. Biglang nanlaki ang mga mata ko dahil sa nakita ko. Kitang-kita ko ang mga taong nakayuko na hindi sumasayad ang mga paa sa lupa. Nakaharap ito sa mga nakatirik na kandila at dahan-dahang lumalapit isa-isa sa gitna ng pinutol na puno na may nakatirik na mga kandila. Inisip ko, Joko, na hindi ito normal dahil bawat lapit ng tao sa gitna ng dalawang punong pinutol ay unti-unti itong naglalaho. Sobrang kilabot ang gumapang sa buo kong katawan na halos hindi na ako makagalaw sa kinauupuan ko nung mga oras na yon. Maya-maya ay biglang may tumapik sa akin. Unti-unti ko itong nilingon at pagharap ko ay nakangisi itong si Peng. At sinabi nito kung bakit daw ako nakatulala. At sabay naman ang pagdating ni Devi na may daladalang chichirya. Takot at nauutal akong nagtanong kay Devi kung ano ang meron sa likod bahay nila. Sabay sabi ni Devi na,
Wala naman, bakanteng lupa lang naman. Actually, binibenta nga yan ni Mama eh. Gusto mo bang bilhin? <laughs>
pabirong sagot nito sa akin. At nang ibaling ko dahan-dahan ang aking paningin sa likod bahay ni na Devi, ay wala na ang dalawang punong pinutol na may mga nakatirik na kandila.
Maging ang mga taong nakayuko na hindi sumasayad ang mga paa sa lupa ay naglaho na rin. Labis ang aking pagtataka na magpahanggang sa ngayon ay palaisipan pa rin sa akin ang nangyari nung gabing yun at kung ano ang ibig sabihin ng mga taong lumalapit at biglang naglalaho sa pinutol na puno na may mga nakatirik na kandila. Naikwento ko rin ito kay Devi at Peng, subalit pinagtawanan lamang ako ng dalawa. Kung kaya naisipan ko itong ipadala sa inyo, Joko, para makakuha ng sagot kung ano nga ba talaga ang kahulugan ng mga nakita ko nung gabing yun. Maraming salamat sa pagbasa ng aking kwentong kababalaghan. Mga kamorkada, yan ang kwentong kababalaghan na pinadala sa atin ni Ali. At tinatanong niya nga kung ano nga ba yung ibig sabihin nung nakita niyang pinutol na puno, tapos may nakatirik na kandila na patatsulok, tapos may mga nakita siyang tao na nakayuko, tapos biglang naglalaho pag lumalapit doon. Ayon doon sa ano sa ibang nakausap ko na maalam tungkol sa mga ganto, at yung nalalaman ko din na konti, ang sabi pagka ganun daw, ang ibig sabihin nun, Ali, ay yung nakita mo parang isa itong isang portal o isa itong lagusan ng mga espiritu o mga kaluluwa. Kumbaga, pag sinabi kasi nating lagusan o spirit portal na tinatawag, pwedeng bagay ito, lugar, o kahit tao. At kapag malakas nga yung tinatawag na spirit energy ay nagiging daanan nila ito para kumbaga makapunta o makapaglakbay ng pabalik-balik sa tinatawag na physical na realms o sa physical realms. At karaniwan ito sa isang natural na lugar na bumubuo nga ng malakas na enerhiya. Kumbaga doon, nagiging ano nila yun, lagusan, daanan, portal na tinatawag para makapunta sila sa iba pang mga portal din, makakatawid sila, makakapaglakbay. Parang ganun yung nakita mo doon sa likod bahay ni na Devi, di ba? Yung parang doon sa pinutol na puno na yun na magkaharap, tapos may nakatirik na kandila. Hindi ko alam kung sino naglagay ng kandilang yun, pero ang ibig sabihin pagka ganun daw na naglalaho yung mga Yung mga spirit o kaluluwa ay ang sabi ng mga eksperto, ito ay portal nga. So ayun yung explanation doon ng mga maalam doon na tinanong natin. At kumbaga nakakatakot yun, di ba? Kasi ang dami mo, ibig sabihin aside from portal yung nakita mo, meron ka ding kakayahan na makita yung mga kumbaga kaluluwa na o spirit na, di ba? So meron kang third eye din. So ayan, maraming maraming salamat syempre sa pagbahagi mo ng iyong kwentong kababalaghan, Ali. Maraming salamat. At ikumusta mo na lamang kami sa mga kaibigan mong si Devi at si Peng. Sa mga gusto magpadala ng kwentong kababalaghan, pwede nyo akong email ha sa sirjocoloco@gmail.com, sirjocoloco@gmail.com para mabasa natin dito ang inyong kwentong kababalaghan dito lang sa Alas 12 na.
Alas 12 na. Mga kwento, kababalaghan.
Mga kwento kababalaghan.